Magandang araw po, mga treasure. Dito tayo sa ating kulungan. Magpapaligo tayo ng baboy at maglilinis ng kulungan. Tara, samahan niyo po ako. Mga treasure, paliliguan po natin yung nanay. Pati po ang baboy, papaliguan na rin natin. Napakainit na po. Bali, 2 weeks na po sila. Mahigit. Lalaki na po ng ating biik. Oo, doon ka, doon ka. Kakain ka, oh. Maligo ka muna. Oh, doon, doon, doon. Oo, pakakainin kita. Doon, doon, doon. Pasok, oh. At mamaya po natin sila injectionan, mga treasure, ng Belamyl. Nakalimutan kong bumili ng gamot eh. Ngayon lang ako nakabili. Kaya mamaya, linisin natin itong kulungan. At paliliguan na rin natin ang ating biik. Balik first time nila maligo, mga ka-treasure. Para mamaya pag-inject, malinis na po sila. Kainin na natin ang ating inahin. Mga treasure. Tatlong beses ko po ito sila pinapakain. Pinapakain natin itong inahin. Kailangan po, huwag siyang mangayayat. Nang sa ganon, madali siyang maglandi. Kasi po pag ito po, pinabayaan natin sa pagkain, sa dami ng kanyang pinapadede, maaaring mangayayat po siya at magtagal sa paglalandi. Sayang ang araw ng pagpapakain sa kanya. Lalo't pure, pure feeds po to. Ayan. Kailangan po, huwag siyang mangayayat. Kailangan alagaan po natin siya maigi. Kaya tatlong beses ko po pinapakain ito, mga ka-treasure. Yan po ang pag-aalaga ng inahin. Huwag niyong panghinayangan yung gastos. Kailangan po sugalan natin sila. Dahil po kundi natin bibigay ang gusto ng nanay, mababansot po ang ating mga biik. Kaya kung kapos, mangutang muna po. Total, may pambayad naman. Pagbenta ng biik, pwede na natin silang bayaran.
Ayan po, mga ka-treasure, ang kulit ng ating biik. Ligo! Para masanay na kayo maligo araw-araw. Hindi naman nangangayayat mga ka-treasure ang ating inahin dahil tatlong beses siya kumakain. Kailangan po bigay natin ang kanyang sapat na pagkain para wag po siya mangayayat. Dahil pag nangayayat po yan, ganun din po, tayo rin po mahirapan. Dahil hahabulin natin ang pagtaba niya para maglandi. Kaya ngayon pa lang po, bigay nyo na para lalo pang gumanda ang kanyang gatas. Hindi na po tayo nagbabalik. Malakas naman po ang pressure ng tubig. Meron din po tayo rito power ano, yung panlinis, power spray. Ayaw po ng nanay, nagagalit, masakit. Sasaktan siya. Kaya ganito lang po ang ginagamit natin. Kailangan malinis po mga ka-treasure. Para huwag may infeksyon ng kanyang mga pag-injection mamaya. Ay, patutuyuin muna po natin ito bago tayo mag-inject. Actually po, medyo payat na rin po ang nanay natin sa dami ng kanyang pinapadede. Pero tingnan nyo naman po ang ating mga biik. Pagganda. Halos wala pong naiwan. Pantay-pantay po ang laki nila. Ligo! Habang mainit. Pero po mga ka-treasure, pagka umuulan po, huwag niyong paliliguan ng mga biik. Kasi po, uubuhin sila. Yan po, magiging problema natin pag inubo ang biik. Pero pag ganito kainit po, okay lang. Kahit araw-araw niyo pong paliguan yan, kahit wala pa silang 45 days. Ligo! Ligo, ligo! Ligo! Ligo!
Ayan po, mga ka-treasure, tapos sila maligo. Ayan, oh, maganda pa mga ka-treasure, oh. Yung sa linggo po, kakapunin na natin yung mga lalaki. Ako lang po rin nagkakapon dito, mga treasure. Ulat na po, ako po nagkakapon ng mga biik ko. Ginhawa po kasing mga treasure na kapunin ng baboy kasi po magaan sila buhatin, hindi mahirapan. Kasi po pag pinatagal natin yan, kawawa naman po ang magbubuhat. Walang problema, kahit 2 buwan po, pwede pa siyang kapunin. Kaya lang po, napakabigat ng buhatin. At medyo makapal na rin po ang kanilang balat. Dahil pumurol po ang ating blade. Dahil blade lang po ginagamit ko rito. Mahirap po gumamit ng cutter. Napapalaki ko po ang hiwa. Yan po mga treasure. Ganda po nila, di ba mga treasure? Yan po sila mga treasure, oh. Diba? Ang gaganda po mga treasure. Hanggang ngayon po, 11 po sila. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11 pa po. Yan po, malinis na po sila lahat. Medyo madumi pala itong kabila. Hindi pa pala tayo nakaikot dito. Bali na pila, medyo namilay po ang ating inahin, mga ka-treasure. Dahil sobrang ingat niya po sa paghiga, siguro nagkamali siya ng bagsak ng kanyang katawan. Pero okay lang po, hindi naman po masyadong pilay, kaya lang masakit, medyo nasasaktan siya. So mamaya mga ka-treasure, papakita ko naman po sa inyo kung paano sila Injectionan. Wala po si Aaron kasi ngayon. Pumasok, hintayin pa natin siya mamaya. Bago tayo mag-injection dahil kailangan may alalay tayo. Pero okay naman, kaya ko naman po kahit mag-isa. Kaya lang po, pag isa lang ako, masyado mabubugbog sa paghahabulan kami ng biik. Hindi kagaya pag dalawang manghuhuli, isa sa kabila, isa rito. Madali mahuhuli ang mga biik. So, ang lalakas na nga po pala nila kumain, mga ka-treasure. Kaya lang, mahal po ang kilo ng pinapakain natin, 120. Bali, bumili lang po ako ng tatlong bag. Pag naubos ko po yung 3 kilo na yon, unti-unti ko nang, bago maubos po, unti-unti ko nang hahaluan ng pre-starter. Dahil ang pre-starter po, 60 lang po ang kilo. Bali, papakain na po natin yon hanggang sa pagwalay. At papasukan naman po natin ng hog starter. Yan po. Sa mga partner ko naman po, minsan ginagawa ko kung alin pa murang pagkain ng manok, eh, din po pinapakain ko, walang problema po kahit sa pagkain ng manok. Sa mga partner, kung alin po ang mura. So, paano po mga treasure, mamaya uli. Tapos na sila maligo. Mga treasure, dito na po si Aaron. Mag-injection na tayo. Aaron, huliin mo yung biik. Yan po mga treasure, pag isa ka lang, ayan ang mangyayari. Ganyan po, magkakabulan kayo ng mga biik. Kaya kailangan po, dalawa ka talaga. Kaya lang po, may ginagawa pa po ako rito. Saglit lang. Kaya kailangan natin walang istorbo. Doon na, oh. Ayun na, doon na, doon na, doon na. Ayan ka na naman eh. Doon na. Wala ka mahuli.
Meron.
Sige, huli na. Pataas na pa! Pressure. Bibigat po nila, mga treasure. Kailangan ko sa linggo na hindi na natin. Napakabibigat. Oo, oo. Hindi ko kaya yan. Huli mo muna yung mga ano, mga nilakad. Kahit ano. Yung mapula. Oh. Yan po mga treasure, ganyan po ang mangyayari pag isa ka lang. Oo, saglit lang. Kumain ka lang dyan. Oo, kain ka. Oo. Yan pa. Sige, mag-ano na. Kaya mo yan. Kumakain na ako ng gamot. Mga treasure, kailangan sterilize muna po natin ang ating mga gagamitin.
Ya, bigyan mo nga.
Ha?
Nagwawala na eh.
Mga treasure, ang hirap, di ba?
Dali.
Nagwawala nga eh. Nakakawala pa rin po ito kahit
Oo, pagka ano, magwawala yan. Mga treasure. Kuha ka muna ng pagkain. Kuha ulit tayo pagkain mga treasure. Hindi tayo makapag-injection. Ayan na mga treasure. Tatlo na lang. Meron. Tirahin na, tirahin. Oh, di pa pala nabibigay pagkain. Abot mo muna yung pagkain. Para simulan na natin tatlo. Mga treasure, nagwawala po kasi ito pagka nakakulong eh. Sirain na itong kulungan, bubuhatin niya. Ang dali. Oron, spray, ano mo? Asan yung pang-spray? Yung pang-spray. Oh, okay na. One man down.
Ano sa kabila? At sino kaya bago pang gamit? Ano na? Oh, oh. Babagsak siya. Ito, oh. Oh, baka mo muna. Bigat sila mga treasure. Sige, palabas ka na. Tandaan mo, kasamba ko. Ayan na. Putang na yan. Wawasak ang kulungan. Mga treasure, oh, lumulusot siya. Sinira niya na nga yung bakal na yan eh. Oh, dali, para matapos tayo. Lumilid na yan. Oh. Pasok ka, pasok! Sige na, sige na. Tapos na kami, matatapos na kami. Matatapos na kami. Matatapos na kami. Konti na lang. Lagyan mo tubig doon, Ron. Tubig. Ang hirap no, ka-treasure, pag ganyan masyadong mapagmahal ang ating baboy. Mabasa hindi ka. Sa kanyang mga ano. Pasok, pasok, pasok.
Tama na ron. Tama na. Doon na sa loob! Diyan sa loob! Inom ka pa, inom! Sige na, inom ka pa. Inom ka pa. Sige na, inom ka na. Hindi namin inaano yung anak mo. Ginagamot lang. Binibigyan ng pampataba para tumaba ang anak mo. Dali na, pasok na. Pasok! Pasok! Ilan pa yun, Ron?
Madami pa. Lima pa pala. Apat na lang. Da, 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 da.
Konti na lang, apat na lang kami.
Ano kaya doon sa labas? Pwede ba?
Oo, labas na lang kami.
Dudukutin ko na lang.
Oo. Ganyan po mga treasure, pag ang nanay po, napakapagmahal sa kanyang mga anak. Lalo na rin po yung na rin. Dito lang po kami, mga treasure, sa labas. Magpadede ka na, magpadede ka na. Kaya hindi po kaya mag-isa, mga ka-treasure. Kailangan talaga, katabi natin si Aaron. Wala pa.
Ano ba?
Dalawa.
Ano ba?
Isa na lang.
Malapit po tayo, mga treasure.
Wala na ako na.
Teka, kukuha pa ang gamot. Isa na lang yan.
Oo.
Ayan.
Hindi ko na.
Sige. Ayan po, mga treasure. Bali 1 ml lang po bawat isa po, mga treasure. Ganun po ang laging ano. Depende sa kilo ng ating mga kuting. Bali sa susunod naman po, pagka saan, uulitan po natin siya ng iron ulit. Kakapan po natin siya ng iron. Ayan, inusin mo itong mga gamit. Bali mo. Ayan po, mga treasure, oh. Ready na po sila. Ang bait po kasi talaga ng nanay.
Ito na lagay.
Ayun doon, hindi mo ron, no? Ayan, di ba? Nakakatuwa po, mga treasure. Bali sa linggo naman ang kanilang pagtuli.
Okay na to.
Okay na. Para tanggalin mo yan, oh. Paringgilya.
Oh, ito.
Ito, yung, oh, yan.
Ito lang.
O, baon mo. O, hugasan mo yan. Banlawan mo.
Paano yung binabanlawan?
So, yan, mga treasure, yan ang ating gamit, hiringgilya. Pag anuin mo, pasipsipin mo ng tubig. Tapos tapon mo. Ito nyo, oh. Grabe mag-agawan, mga treasure. So, paano mga treasure? Mahaba na po ang ating video. So, hanggang sa muli, paalam!